Nako mga kapatid, unang araw ngayon ng pagtaas sa pasahe sa L R T one at para makipag-commute-stahan at maghatid ng good vibes at energy sa ating mga kapatid, sumugod nga po sa Monumento sa Caloocan, Quezon City, ang bibo nating <laughs> traffic tito, Bibo Tito, MondiLopez. Tito Mondi, ano bang ganap mo dyan? Anong ginagawa mo? <laughs> Cha-cha?
Yes. Good. Yes, <laughs> good morning, Mami Dims. Eto na. Oo, di ba? Oo. Yan yung sikat na ano ngayon sa TikTok, ang Azul. Oo, di ba? Ang ating cameraman nakikisabay. Very good. Yes, Team Commute! Na back to work naman, kaway-kaway, sabay! Hey! Woo! Eto na. Traffic update muna tayo. Kita nyo naman. Oh, Lord, pihit tayo, pihit. Isa pang pihit. Pakita na natin pihit natin. Oh, ang luwag, di ba? Kitang-kita nyo, dito ang ruta ng mga jeep at U V Express papuntang Divisoria, Blumentritt, Quiapo at Lawton. At effective nga today, April two, ang pagtaas ng pamasahe sa L R T Line one lang. Kita nyo mula ngayon, ang minimum na pamasahe sa L R T ay twenty pesos na dating fifteen pesos para sa single journey ticket. Nasa sixteen pesos naman ang minimum sa stored value ticket. Nasa forty-five pesos to fifty-five pesos naman ang maximum fare. Kaya commuters, i-ready na natin ang dagdag pamasahe. Damay din po ako bilang taga Bulacan na dito rin ako sumasakay. Mag-move on na agad tayo sa pasa. Magtataas ng five to ten pesos. Doble na natin. Dahil balikan, so abot parang mga ten to twenty pesos ang katumbas. So mga dalawang kape rin yun. Dito sa kinakatayuan ko, yung tanaw natin ng L R T one Monumento Station southbound na kapag nakasakay ka sa loob, ang tawag pa ay Yamaha Monumento. Ito yung pwede niyong uh, palatandaan na dito kayo sasakay. Dito rin ang sakay papuntang Baclaran, Pasay, Manila, Blumentritt, Doroteo, Jose, U N Avenue, Gil Puyat, Taft. Ang tanong ng bayan, eto na. Sino mag-a-adjust? Ang mga pasahero o ang train mismo? Tara, kita nyo. Tawid tayo, ang putek. Oops! Eto na. Ma'am, sakay po kayo. Tara, tawid tayo. Nahiya silang dumaan. Ito lang pala yung paraan para maputol ang ano. Mamaya, eto na. Hi sir, good morning. Sir, interview tayo sir. Huwag tayong tumalikod. Tumalikoran ako. Ma'am, kumusta? Uh, bati lang po tayo. Good morning po. Ma'am, saan tayo babiyahe?
Ah, Quirino po.
Quirino Station. Ano oras ba pasok nyo?
Ang eight pa naman.
eight pa naman. Medyo maaga pa po, no? Yung energy natin, medyo pang eight o'clock. <laughs> Medyo antok pa. Kumusta? Yung pamasahe, tataas ngayon, di ba?
Oo nga Daw, additional five.
So magkano yung niready mo? Magkano yung niready mo?
Um, thirty pesos na daw instead of twenty-five.
thirty pesos. Papasok ka ba magtatrabaho?
Magtatrabaho.
Magtatrabaho. So magkano yung magiging pamasahe mo ngayon papunta?
thirty na daw.
thirty pesos. Gusto mo sagutin ko na?
Okay lang po.
Bago mo sagutin, kaya mo mag-chacha ng ganon? one, two, three. Mabilis lang. one, two, three, tayong dalawa. one, two, three, go. one, two, three. Pabante. one, two, three. one, two, three. Oh, ma. Very good. Dahil dyan, ma'am, may thirty pesos ka. May thirty pesos. Eto na, eto na. Pakita natin, ma'am. Maswerte. Oh, sakto, barya. Oh, pakita natin. Ah, ma'am, twenty pesos. ten pesos ba? five, six, seven, eight, nine, ten. Congratulations! thirty pesos! Oh, di ba? <laughs> Ma'am, salamat sa'yo. Thank you. Ingat, ingat. Eto na, eto na. Mukhang ready na. Sir, ready ka? Sagot ko pamasahe mo? Ayaw mo? Ayaw mo sagutin pamasahe mo? O, sagutin ko pamasahe mo. Ano gusto mo?
Bahala na po.
Bahala na. Saan ka bababang station?
Pedro Gil po.
Pedro, magkano pamasahe mo doon?
First time ko lang po sumakay ng ano, first time ko lang.
Ah, first time. O, alam mo na kung magkano pamasahe doon.
Pedro Gil.
Ah, magkano, alam mo?
Hindi po.
O, alamin mo muna, sir. Dapat sasagutin ko pamasahe, hindi ba alam? <laughs> So, so mamaya na, pas muna. Ito, dito tayo, dito. Up, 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 up. Hey, hey, ma'am. Hello, oh. Hey, hey, mami. Hi, mami. Interview lang kayo sa T V five. Mami, saan kayo bababa?
EDSA po.
EDSA. Sa EDSA Baclaran po yun, no? Tama? Ay, hindi, EDSA something. Okay. Magkano pamasahe nyo doon?
Ano po, thirty.
thirty. Eh, ma'am, mata- tataas yung pamasahe ngayon, di ba?
Opo.
So, ready na yung pamasahe mo na dinagdag.
Opo.
Magkano dadagdag yung pamasahe?
Minsan naman thirty-five lang po eh.
Ma'am, ano ba kayo? Uh, ilan taon na po ba kayo?
fifty-six po.
fifty-six. O, dahil dyan, anong dala po natin? Gusto mo tulungan ko kayo?
Pasalubong po.
Pasalubong, ma'am. Sasamahan na kita. Gusto mo tulungan kita? Ayaw. Ito, bibigyan kita pamasahe, ma'am. Ma'am, magkano sa tingin mo yun?
thirty-five lang naman.
thirty-five, eto na. Boto niyo ako ah. <laughs> thirty-one pesos. Eto na. Buti may twenty. O ma'am, twenty. thirty-five pesos pamasahe. Sino papuntahan nyo? Sa bahay. Eto na. Ma'am, twenty. Bilang niyo po, twenty pesos. twenty pesos. Yung sukli po sa inyo na yan ha. Basta isubscribe nyo lang po. <laughs> O eto na. Mamaya, ma'am, ingat kayo. Babalikan namin kayo ha. Yan muna ating morning biyahe. Ma'am, baka madukutan ka. Ingat, ingat. Back to studio.
Maraming maraming salamat, Tito Mondi. May pa-coin purse ka pa. Cute, ah. Cute. Thank you so much. Live na live mula sa Monumento. Nagbabalik din para makipagkulitan at commute-stahan sa ating mga kapatid na commuters sa Monumento ang ating official traffic Tito MondiLopez. Tito Mondi, commute-sta naman dyan. Wow! <laughs> Hoy, bawal yan ah. Bawal yan.
Ayun, sabay! Woo! Team, ang ingay, ang ingay niya. Team Commute, kaway-kaway sabay! Hey! Woo! <laughs> Ito na, traffic update muna tayo. Ayan, mga kapatid, ito. Kita nyo naman sa aking gilid. O, di ba, dumarami na ang mga namamasadang jeep. Pihit pa tayo, pakita natin yung mas pagpasok ng mga namamasada. Ayan. Ito, dumadami na ngayon namamasadang jeep papuntang Divisoria, Tutuban at Abad Santos, Blumentritt, Quiapo at Lawton. May ilang bus na rin kanina na dumadaan. At sa kabila naman, makita nyo sa kabila, kita natin. Ayun, kita, buti may butas doon. Very good. Ayan, sa kabila, ipapuntang M C U o Manila Central University, Valenzuela at Bulacan. Kaya naman, pati ito mga kapatid nating riders, ito nagbubuk, kita nyo naman. Ayan, tingnan natin kung kinakancel siya. Nakaabang na rito, nagbabakasali na may magdalawang isip na sumakay mula sa mga nakapila rito sa L R T Monumento. And speaking of L R T, pakita rin natin, nagtaas na po ang pamasahe ha. Baka yung bagong gising, di nyo pa alam. twenty pesos na ang minimum pamasahe sa single journey ticket at sixteen pesos naman sa stored value ticket. Oh, di ba? Oh. Eh, kaya mga kapatid, mas maganda may stored value kayo para hindi kayo mahassle sa pagpila. Oh, eto na. Hi, sir. Ma, sir, saglit lang po. Hi, sir, ma. Hi po. Ma'am, saan po kayo pupunta?
Sa L R T po.
L R T, saan po kayo pupunta?
Sa ano, Baclaran.
Saan bababa? Saan po?
Baclaran.
Baclaran. Magkano pamasahe yung ready nyo?
Um, fifty pesos.
fifty pesos. Tumaas yung pamasahe po, no? Naka-ready naman po kayo. Gusto yung dagdagan ko?
Pwede, pwede.
Pwede raw. O, bago yan, sab-, gawin po muna natin to. Sabayan lang po natin. Idab po ninyo. Ito po ang sabayan ng Novaliches Bayan. Bukan nyo po bibig nyo. One, two, three, go.
Ito po ang sakay ng Novaliches Bayan.
Hindi, bubukan nyo lang po. One more, one more. Ang galing-galing nyo, ang galing-galing. Dahil dyan, nako, ma'am, dito tayo. Very good, maraming salamat. Meron kayong pamasahe na fifty pesos. O, di ba? Ito na, ito na, bilang natin sa ating coin purse. Ito na po. Ma'am, i-ready nyo na. Kailangan may sayo po, ha. Ayan, ready. Five. Hirap kumita ng pera. <laughs> ten, five, ten, fifteen. Ito na, sixteen. Magaling tayo sa mga sixteen plus five, twenty-one. Ma'am, sayo din kayo. twenty-two, twenty-three. Ayan, very good.
Okay
twenty-three, twenty-eight. Ayan, di ba? Natanong lang. twenty-eight plus five, thirty-two pesos. Magaling tayo sa math. thirty-three, thirty-four, and thirty-five. Tama po. thirty-five pesos, nakalibre kayo at may pakape pa ako sa inyo. Bunot po kayo, bunot po kayo.
Thank you.
Ayan, pakita nyo po, gising na yung marketing. Oh. Ingat po sa biyahe, baka madukot o ba't bukas ako? Baka nadukot na tayo.
Walang laman yan, sir.
Ah, wala naman. Okay, doon muna tayo. Thank you. Oh, di ba? Muli ako ang inyong traffic tito na nagsasabing, barya lang po sa umaga, naubos na po barya natin. At magbaon lagi ng pasensya. Back to studio.
Maraming maraming salamat, Tito Mondi! Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News five.